Eto na mga kabasketball, mga Pinoy ballers, nakakagraduate lang ng high school. Naglalaro sa UAAP, NCAA, MPBL at PBA, pwedeng mag-apply sa gaganaping Japan B-LEAGUE Draft. At etong ating Gilas Pilipinas susubukan na mag-practice ng 3 beses sa isang araw para makapaghanda ng husto dyan nga sa darating na FIBA OQT. At kilalanin natin yung 6 na bansa na pwedeng maka-tune-up game ng ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita kanina ni Dadin Quinito Henson para nga sa Philstar Global ay ipinaliwanag niya kung gaano ka-tight etong schedule ng ating Gilas Pilipinas na challenge daw talaga. Kasi nga kahit matatapos na ngayong May etong Japan B-League ay sa June 19 pa or June 21 magtatapos etong PBA. Ilang araw na lang mga kabasketball, wala nang 2 linggo. Doon nga sa magsisimulang laban ng ating Gilas Pilipinas kontra nga dyan sa Latvia sa July 13. So ilang araw na lang yan mga kabasketball. Ayon sa team manager ng ating Gilas Pilipinas na si Richard Del Rosario, ay meron daw option ng ating Gilas Pilipinas na mag-practice ng ilang araw diyan nga sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna bago magtungo ng Latvia. At ayon sa kanya, hindi naman daw nila binibilang yung number of days. Ang binibilang nila yung number of practices. So ang gagawin nila mula doon sa dalawang practice nila nung mga nakaraan, gagawin na nilang 3 mga kabasketball para at least umabot sa 14 na full practice doon sa 7 araw na kanilang pag-iensayo, no? At medyo malabo raw yung Lithuania mga kabasketball na makaka-tune up game ng ating Gilas Pilipinas kasi medyo tricky yung scheduling nila, yung travel time papuntang Puerto Rico. Ang mga bansa na posibleng maka-tune up game ng ating national team na kumbaga fit doon sa ating schedule ay itong Spain, yung Finland, yung Poland, Slovenia, Croatia at Greece. Ngayon mga kabasketball, puntahan natin itong bagong update ng Japan B-League. Para nga sa 2026 to mga kabasketball, kung saan magkakaroon na sila ng Japan B-League Draft. Ang matindi kasi rito mga kabasketball, pwede na yung mga high school graduate pa lang diyan sa Japan at maging sa iba't ibang mga bansa gaya ng Pilipinas. Mga naglalaro sa mga university, sa NCAA, UAAP, pwede yan mga kabasketball. At maging yung mga naglalaro na sa mga liga dito sa Pilipinas, gaya ng PBA, MPBL, Pwede nilang kunin yan mga kabasketball. Ang rules lang nila dyan, at least less than 2 years na naglalaro. Halimbawa sa PBA, yung mga hindi nabibigyan ng kontrata dyan. Sa MPBL, yung mga mahuhusay na players dyan. Ang sahod mga kabasketball, matindi. Aabot ng 14 million yen or 5 million yen yung mga kakagraduate lang ng high school. Yung mga naglalaro naman sa mga NCAA, UAAP, aabot ng 18 million yen, 6.7 million pesos. At matindi yung mga naglalaro na sa mga liga, yung experienced player na, no? MPBL, PBA, NBA G League, 'di ba? Sa mga NBL Australia, 30 million yen o mahigit 11 milyong piso ang pwede nilang sahurin sa loob lang ng isang taon yon mga kabasketball. Ganun kalaki. So, yun mga kabasketball, antabayanan natin, no? Kasi nga, ito, no, yung nakalaban ni Kai Sotto doon sa Summer League na si Dupreet. Pumirma ng 3 taon. Ngayon, nung kanina, naka-score ng 26 points. 'Di ba? Eh, yung sinasabi ko, hindi bilog ang mundo, no? Hindi porke undrafted yung isang player, eh wala nang pag-asang makapasok sa NBA, especially kung nagsisikap naman. Kaya suportahan natin yung mga Pinoy players natin. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.